Kaibigan, saglit lang. Ako po si Reverend Mark Ramos ng Diocese ng Antipolo. Ngayon po ay Huwebes Santo o madalas tinatawag po nating Maundy Thursday. Bakit nga ba tinatawag natin itong Maundy? Ang Maundy po ay nanggaling sa salitang Latin na mandatum, na ang ibig sabihin ay kautusan o commandment sa Ingles. At uh, sa gabi pong ito ng Maundy Thursday ay ginawa po ni Jesus ang napakagandang uh, pangyayari. No? Ito po yung pag-uugas ng paa ng mga apostol. Kasama po nito ang paghahati-hati ng tinapay sa huling hapunan. Ito ay napakalaking o napakagandang simbolismo ng pagmamahal, itong pag-uugas ng paa. Sapagkat yung paa, alam natin, isa sa pinakamaruming bahagi ng katawan ng tao. Marumi dapat sapagkat ito ay no, ginagamit natin sa paglalakad. Marumi dahil madalas ito'y nadudungisan, nalalagyan ng putik, nalalagyan ng alikabok. At sa pamamagitan po ng napakagandang uh, pagpapakita ni Jesus ng paghuhugas ng paa ng kanyang mga apostol, iniiwan niya sa atin ang isang napakagandang utos. Utos na magmahal, utos na magsakripisyo, utos na maglingkod. Na tayo bilang mga Katoliko, bilang mga mananampalataya, bilang mga tagasunod ng ating Panginoon, kailangan ding mahugasan ng paa ng ibang tao. Sa pagninilay natin ng pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon, pinakita na sa atin ni Jesus ang lahat. Ang hamon na lang sa atin ay sumunod sa kanyang halimbawa. Ito po ang hamon sa atin ng simbahan. Ito po ang hamon sa atin ng ating Panginoon. Ang magmahal at magbigay ng ating sarili. Naway maging mabunga at mabiyaya ang mga pagdiriwang natin ngayong mga mahal na araw.